Good morning. So, nasa day 2 na tayo sa ating paggamit ng snail whip. So yun nga, dito na tayo. I-ano ko talaga to para malaman ko kung effective ba talaga, diba? So, mag-ano na tayo, maghilamos. Tapos guys, ginagamit ko din to sa katawan ko. Ayan. Kasi, paano natin malalaman kung effective ang produkto kung hindi natin susubukan? Kailangan talagang day 1, day 2. So, ito na nga. Day 2 na to. Mamaya na tayo sa katawan natin kasi maliligo man ako. So, ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano na yung nangyari or para malaman nyo kung ay, totoo pala yung snail whip soap, body soap. So, pwede din sa ating face. Ibabad lang natin to ng mga 15 seconds guys. Tapos hilamos na tayo. So, ayan na. Nababad na natin. Maghilamos na tayo. Mga 2 minutes ko lang binabad guys. 2 minutes ko lang binabad kasi mag-uulit pa ako magsabon sa aking mukha kasi hindi pa ako naliligo. So, maliligo ako pagkatapos nito. Pinapakita ko lang kung ano yung result kasi ano na siya, day 2 na siya. So, yun lang guys. Maganda naman yung resulta. Hanggang sa muli. Thank you so much.